Hello mga kasari! So ayan, bago nga kami umalis ay nag-display muna ako ng mga candies dito dahil nga kakaunti na lang itong mga nakadisplay dito sa stante ko ng mga candy. Ito talaga yung inaabangan ng mga bata pag namimili ako mga kasari, yung may mga bagong bili ako ng mga candies dahil nga pagdating talaga namin ay bibili agad sila. At ayan na nga, pagkatapos ko nga mag-display doon sa aking stante ng mga candy, dito dumiretso naman ako dito sa mga bote ng mga soft drinks dahil nga ang bibili namin pala nito ay mga soft drinks na Coke product dahil nawala na talaga yung mga Coke product dito sa amin, malapit sa amin, kaya hindi ko nga alam kung saan kami maghahanap ng itong mga soft drinks na ito mga kasari. At bago nga kami umalis ay inayos ko nga itong mga bote ng mga Coke dahil pag Coke product lang talaga yung bibilin ko ay talaga yung Coke lang talaga din na bote dahil hindi naman pwede magkahalo-halo itong R C product itong sa Coke product. Kaya, in kaya pinagtatanggal ko dito sa kahon ng mga R C dahil nga pag may bumili kasi dito ng mga soft drinks ay nilalagay lang namin dito sa mga kahon, hindi kasi namin inaayos agad pagkalagay kasi kung ano lang no, may bakante dito sa kahon, yun lang din nilalagyan namin ng mga bote na walang laman. At pagkatapos yun ay dito naman ako sa maliit mga kasari, bali Coke din product ang maliit din aming bibilhin. Puro pala Coke product ang talagang bibili namin dahil sobrang binta talaga itong mga Coke product. At ayun na nga, nilabas ko na yung aking mga bote ng mga soft drinks dahil nga yung asawa ko dyan sa labas ay nakaabang na at inaayos nga yung aming tricycle na aming pagsasakyan. Pagkatapos yan, ayan, kinuha na pala ng asawa ko. Tingnan nyo naman yung kalokohan niya ay talagang ang layo talaga. Ang layo talaga yung pinaglagyan niya ng tricycle mga kasari, pero pwede naman niyang dalhin dito o talagang iuurong dito, pero talagang gusto niya talaga na maghakot siya na maghakot na kahit na malayo. At ayan na nga mga kasari, bali inisa-isa pala ng asawa ko dahil nga syempre ano oras na ngayon, medyo tanghali na nga kami bago kami umalis. At pagkatapos ngayon mga kasari, habang nga naghahakot yung asawa ko ng mga soft drinks, ako naman ay naligo at nakabihis na. At ayan na nga lang yung sinuot ko mga kasari, pag dito lang kasi malapit sa amin o sa bayan, ay talagang nakapambahay nga lang yung sinusuot ko. Hindi kasi ako mahilig magsuot ng pampaalis dahil nga pag mimili ka talaga kami ay bihira lang ako magsuot ng mga pangalis. At ayan na nga, paalis na nga kami mga kasari at sasakay na nga ako dito sa aking tricycle. At yun, at pagdating nga ng mga ilang oras mga kasari, ayan, dumating na pala kami at hinakot na nga yung mga pinamili naming kakapiranggot lang na grocery. At ayan yung mga soft drinks na hindi pala kami nakabili mga kasari. Ayan, inuwi na lang namin talaga na walang laman. Hindi kami nakabili ng soft drinks mga kasari, kahit saan kami pumuntang mga bilihan ng mga soft drinks ay wala kaming nabili. At hindi ko nga alam kung bakit ubusan talaga yung mga soft drinks ngayon at hindi ko nga alam baka magtataas na naman itong mga Coke product. At ayan na nga mga kasari, inayos na lang ng asawa ko, binalik na lang niya uli yung mga ano, walang laman na dinala namin kanina dahil hindi naman kami nakabili. At yun na nga, yan, inisa-isa na nga ng asawa ko. At pagkatapos niyan ay alala ko pala wala na palang kaming itlog, na ubusan din kami ng itlog, kaya, in- kaya inutusan ko na siyang bumili ng itlog. Pagkatapos nga niya mag-ayos ng mga bote na binalik niya yung mga bote galing doon sa aming pamimili. At ayun na nga mga kasari, ayan, binigay ko na nga sa kanya yung tray ng itlog at pagka-uwi nga niya ay wala din siyang nabili mga kasari.